Nag-inusara, nagkalisod na nga makaistorya tungod sa katigulangon. Maukini ang say-sintay otso anios nga lolo nga si Francisco Herbacio. Nga gitabangan sa usa ka 13 anyos nga batang lalaki, dihang nahitabo ang sunog sa Purok San Miguel, Barangay Kalumpang, kani atong Agosto 26, pasado alas 11.30 sa gabi. Sumala ni Dudong Kaluoy ang iyang gibati atong higayuna, dehang nakita ni ini nga nagapaningkamot og naog sa iyang panimalay ang idaran aron makalingkawas gikan sa sunog nga nahitabo dool lang sa ilahang balay. Naluoy mo gato siya kay wa sa ikaw ban tapos ako na lang gitabangan si ikaw ban jud tapos nag Loy ko kay nagdugo na yang drew yang agtang. Tapos mo na akong gidala sa gym. Ano to? Kung saan mo siya pag alalay? Yung sa'yo pa na? Ako siyang gi, gi pa, kung sa kumbok doon. Ako siyang gi pa kambay. Uh -oh. Bus, bugat man Ako nalang gi sa padulong sa gym. Mm -hmm. Layo ang gipuyan nga boarding house ni Dudong, kauban ng iyahang pamilya, gikan sa tamuan sa sunog. Apan naning kamot ang batanon, nga matabangan matod pa niya. ang mga tao nga naghinakotay o gamit atol sa sunog. Nabalakasab ang inahan ni Dudong atong higayuna tungod wala pa nakauli ang iyahang anak. Nasairan nga ang mga anak sa senior citizen nagapanarbaho sa layo o matagabi ilang nila ginauli ang ilahang amahan. Nabalakasab ang inahan ni Dudong atong higayuna tungod wala pa nakauli ang iyahang anak. Salamat ko ganyang anak. Wala gani ko kabalo tong time kung asa sa padulong kay na pagita na siya ba na nabalaka ko kay hmm. kuan wala ko kabalog asa ni adto sana na na niya tabang daw siya nga paguli na niya hmm. ana yang ate asa di kagikan hmm. tabang mong gud pud ito kay looy kayo sila hmm. ana gud na siya gikan pa sa gamay nang maluluyong, gud siya hmm. kinabangon mm, -mm. unsa siya bilang anak niya Buta mo na siya nga bata. Matod sa inahan, mutungha na sa grade 7 ang iyahang anak apan wala pa kinigamit pang eskwela. Tungod sa kapigaduhon, o wala matod pa siya trabaho, samtang ang iyahang bana na preso matod pa sa Digo City. Gumikan sa gihimo nga pagtabang sa minor di edad, luyo sa iyang hamto nga panghunahuna, Takda kining pasidunggan sa LGU Jansan. Naglaom sab si Patricinia nga mahatagan siya og trabaho sa lokal nga gobyerno aron masuportahan ni ini ang iyahang mga anak nga nagaeskwela sa Jansan. In the heart of changing lives. Kini si Brigada Ena Mimugpon sa Brigada News Jansan. Brigada News.